Barbie Forteza, tila wala nang kinatatakutan sa mga galawan niya.
Chikatezz today.
Kahit sino nakapansin kay Barbie, kung gaano siya kalambing kay David, nung mag-guest sila sa Fast Talk. Kung minsan nagiging maingat man si Barbie sa kanyang mga sasabihin, dahil siguro sa may nobyo na siya at kahit papano iniisip niya ang mararamdaman nito.
Po tayo dahil kailangan natin ng work. <laughs>
Barbie.
Subalit mapapansin pa rin, na taliwas ang mga sinasabi ni Barbie sa pinapakita niya. Kitang-kita naman, kung gaano siya kadikit kay David, tila wala nang kinatatakutan si Barbie. Sa mga kilos niya, tila malaya siyang gawin anuman ang gusto niya, at wala siya pakialam kung mayroon man masabi ang ilang fans sa kanya.
May mas close pa po ba dito? <laughs> Medyo ang laki po nung couch, di ba?
Eto na, kinikilig na po ako.
Sige na, layo na nga ako.
<laughs> Hindi, hindi, hindi.
<laughs>
Dito ka lang.
Dito na ako.
Lights on or lights off?
Hindi, hindi, hindi. Dito ka lang.
Dito na ako.
Lights on or lights off?
Yung titig at saya ni Barbie, iba pagkasama si David, pure yung saya niya.
<laughs> And I. <laughs>
Bukod sa'yo.
Mapag-claim! Mapag-claim, sure.
Nakakatuwa si David, kung ano-ano lang maisip na isagot, pero kahit dinadaan niya sa biro, yung mukha ni David, totohanan talaga.
Kung magkakahiwalay tayo ng landas, lagi mong tatandaan na ako yung pinaka-cute sa lahat.
Sabi nila fan service, ngunit iba ang nakikita sa body language at expressions nila. Mas lalo silang sweet ngayon kaysa dati at marami ang nakapansin nun. Kung kilos ang pagbabasihan, para na silang real couple.
Chikatezz today.